Ang bango.
Nakakalasing na kape.
Ang bango.
Oh my God!
Asin, sanghakot.
Beef man sa tong ano, what a chicken.
Ano sa chicken?
Namalanta ko to sa tining banda.
Butangan natin magic sarap. Magic sarap!
<laughs> Aray ko. What's that? Oh, magic.
Magic.
Hi guys! Good evening. Samahan niyo po kami. Magluluto po kami ng arroz caldo, guys. Yung ihalo po natin is chicken, then tanglad. Let's welcome our kusinera number 1, Sis Kiting Tigoro.
Wala, bilang dia kung kita bidakong Kada ano?
Ang ating pangalawang kusinera dyan guys is si Ka Michelle Lila Pinya. Yung pangatlo is si Christine Joy Pahermo.
Tama na tayo, butang tayo.
Ayan. Sila yung mga masisipag na kusinira.
Sinigang. Sinangag.
Sinangag caldo.
With water. <laughs> Sinigang with water. You mix it and mix it. <laughs>
<laughs>
And you mix it.
Nakakagimas there.
Kakalis in at takores.
At takuris.
Ano dito sa
Ang tabuers.
Takores. And taboers. And you mix it, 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 it.
Gayo.
Layo. Ne? Ang bango.
Nakakalasing na kape.
Ang bango. <laughs>
<laughs> Nakakalasing na kape. Ano yan, Ting?
Ayaw,
Katululo ko.
Asin, sanghakot.
Beef man sa tong ano, what a chicken.
Chicken.
Namalanta ko to sa tining banda.
Butangan natin magic sarap. Magic sarap!
<laughs> Aray ko. What's that? Oh, magic.
Magic sarap!
Magic na magic.
Magic!
Girl.
Karon ang atong niluto magdaraw.
Maragaw-raw.
Maragaw ra.
Maragaw, maragaw-gaw, magaraw-gaw. Ha?
Maragaw ra.
Para
Ano ga?
Ako'y.
<laughs> Kayo.
Tagabuhi sa uma. Mga buhi sa uma. Kung manggaranon ka buhay ka mukagi ka dyan.
Mayaman ba kayo? <laughs> Wala kayong ganito. <laughs>
Kami mayaman kami sa kahoy. Syudad, white kahoy, watat dapog.
Kahoy.
O, tingnan niyo yung dapog namin.
Okay, bisan
Mahal ang kahoy doon sa ano. Ayun o, tingnan nyo guys.
Tingnan niyo guys, ang aming nga mga agupok.
<laughs> Agupok. Meron sila mga ano nga liga.
Seeds.
Seedling.
Seedlings namin. O, kung gusto niyo po, ito pa, oo.
Diba? Meron pang patula. <laughs> Inanay. <laughs> Inanay na patula. Tapos may iwag. O, di ba? May kingki.
Tingnan niyo po yung kultura namin na antik na po ito eh.
Oo, antik na kudkuran.
Pangabuhi.
Introducing. <laughs> Sanduko.
Naggarab.
Ginigarap ni Manang Bugoy.
Oh, gusto rin manggarap kita. Ano ba ang purpose nito?
Ayun. Pakpak para sa tainga. <laughs> Pag halimbawa naligo kayo guys, tapos merong mga laman na tubig yung tainga nyo, pwede nyo gamitin yung pakpak. Tatanggal.
Like that, like that.
Galing ng tubig.
Oo, dalawa. Dapat dalawa yung kulikot.
Dalawang kulikot.
Si Joy yan, taga Mindanao yan guys. Baka naman hindi nyo kilala.
Hi guys! Welcome to my vlog.
Saya.
Tingnan niyo po yung lalagyan namin ng lighter.
Oo.
Napaka-antik po.
<laughs>
Oh my God!
Lata.
Lata. Tingnan niyo po yung aming ano.
Ano yan?
<laughs> Suban.
Sanduko? Suba. <laughs>
Nagkakabit.
Talatanggal.
Lumban, oh. Ganito. Ganito, oh. Oh.
Ah,
Ganito po
Oh, di ba?
ganun.
siya. Oh, ganito po siya. Oh.
Ano dyan? Nano? May pangaling ano to ga?
Manok.
Wow, magic. <laughs>
Ano mo?
Ay,
Sinong bugoy aton nga nano
Hi Manong Bogoy, ito yung pinaka expert nating kusinero guys, si Manong Bogoy Tinolan.
Among ship cook oh. Lipoga. Green na green.
<laughs>
O tanan, nga pagkabutang mo gin ano namon. Pati inyo mga beans nga seeds. <laughs> O takuri.
Gusto mo kolon pa oh.
Nano dyan? Ano yun ga? <clears throat> Ano yan? Ah, chicken. Kain tayo guys. <laughs> Yan ang halo sa ano, sa kaldo. Toy! Excuse me. California sky. Ayan. Dala lo kay anay. <laughs> Si Papa. Bagay sanda. Maraming tubig dito guys. Dito kami sa bahay ng ate ko. Ayan. Tagahugas kami ng pinggan. Minsan. <laughs> Minsan lang. Ano ga? Oo. <laughs> Dami daw kalat. Bakit nagbibideo-video daw ako? <laughs>
Bandi na naging isa tayo.
Gaso ito.
Kutsilyo.
Oh my God! Wow! Oo. Bisan lain dya kaina, sakto na ang matuto nga niyog. Butang ro spring onion mo, Ting.